Yeah, yeah. Like, uh, let me. Welcome back, welcome back, welcome back. All maglalaradas pa. Bigla nag-iibang gawain na naglalakad. Pag naglalakad, di ko ma-pair nung lalager. Lalaging nakabetro, wala nang hihilingin pa. Tila mo kang bituin na sinta. Nag-iisip, nag-iisip pa. Wala nang mga nanaisin, patitisin ng mga nalaman. Mga larawan pipiliin pa. Iisipin ng mga bagay na mga nagawa. Iisipin ng mga bagay na mga nagawa. Iisipin ng mga bagay na mga nagawa. Yeah. Iisipin ng mga bagay na mga nagawa. Iisipin, laging iisipin. Bawal pipigilin, may kung iisipin. Narito ang kinahiligan, naabot ko ng mga tinginan. Sagot sa mga paliitan, inigawan, nilabanan, iniwagan ng postura. Labas may itsura, lalabanan ng mga magagalawa. Mainaw na kapayapaan, lapit na malaman. Ah, kapit maniwala ka, kapit maniwala ka. Lapit ng hiwaga niya. Ang dami may ibang kakabisig lang, kakatitig ng kakatitigan. Natitigan na ako tignan, tingin sa malalahakbang. Sige lang, sige lang, sige lang. Oh, sindi lang, sindi lang, sindi lang. Eh, sindihan na yan. Tapos paikutin. Ah, dapat mong silipin to. Ah, kaya mong isipin yan. Bakit mo titigil yan? Malapit pag tumitignan, akit na sumisig lang, katawan sa titig lang. Dito isip lang, pag tumitignan, di kita napihikan. Pagbalik ang kaisipan, naglalaro, naglalaro, naglalako, naglalako ng mga salita ginagamit, panggarawaan, haha, sarap para lumaban. Ah, na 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 namamagitan, kasama matikan, pag wala di pwede magalingan, tulala na pa na isipin, humarap, bumabata sa pilita, humarap, bumaba, sumalitan, hey, di ko na mapigilan, dalawa madalian, sumarap pagalitan, sumarap pakulitan, kumurap na siglitan, pinanggap pinahitan, kita sa isipan, kahit na mabalikan, kayang balikan, kahit balikan, di mo na gawin. Yeah, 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 yeah.